Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba kumuha ng GCash Visa Card o ATM card. Alam mo bang napakadali lang nito gawin? So simulan na natin. Para mag-order ng GCash Visa Card ay i-open mo lang ang iyong GCash app. Pagkatapos pumunta ka dito sa profile. Dito pupunta tayo sa may link accounts. At hanapin ang GCash card. Ito siya. I-click lang natin. Para mag-order ay i-click lang natin itong Order a GCash Card. Then mag-click dito sa Order a Card. At piliin ang Send Me a Card. So ito na nga, mag-order na tayo ng ating GCash Visa ATM card. Make sure lang na meron ka pang 250 pesos sa iyong GCash account dahil dito ikakaltas yung bayad natin sa card na ito. 250 pesos lang lahat kasama na yung shipping fee. I-click lang natin ang next. Dito i-enter lang natin ang information ng receiver dahil ipapadala ito ni GCash sa'yo. Pwede mong i-enter kahit sino, siya yung magre-receive ng parcel. I-edit mo lang dito ang name kung gusto mong iba ang magre-receive. Pati yung mobile number, pwede ka rin maglagay ng kahit ano. Maglagay din tayo ng delivery address, dito ipapadala ang card. So lagyan mo lang ang province, city, barangay at zip code. Kung hindi mo alam kung anong zip code, i-google mo lang ang zip code ng lugar mo. Maglagay ka rin ng house number or street address or sitio. Then ang landmark, optional lang yan kaya pwede ring hindi mo na lalagyan. Pagkatapos niyan, i-click lang natin ang next. At dito i-review lang natin kung tama lahat ng information at i-check ang box na nandito. Pagkatapos i-click lang ang confirm. At i-click lang natin ang pay button. At na-order na natin ang GCash Visa Card. Pagdating nito ay kailangan mo itong i-activate. Meron din tayong tutorial tungkol dyan kung paano. Pindutin lang ang video na nasa screen para panoorin ito.